Sa kalagitnaan ng April twenty twenty-one at January twenty twenty-two, tatlumpu't apat na mga sabongero sa iba't ibang bahagi ng Luzon ang nawala at hindi na mahanap ng kanilang mga pamilya. Majority ng pagkawala ng mga ito ay naganap sa Laguna at labinsyam dito ay nangyari sa Batangas, Bulacan, Manila at Rizal. Dahil dito parang bombang sumabog ang balita sa buong bansa, lalong-lalo na sa mga media na tinatawag nila itong The Missing Sabongeros. Noong April twenty-eight, twenty twenty-one, nang unang may dokumento ang pagkawala ni Michael Bautista. Nakunan sa cellphone video na nakaposas ito kasama ang dalawang lalaki na naka-escort sa kanya sa Santa Cruz, Laguna. Ito ang huling araw na nakitang buhay si Bautista. Kasunod na buwan, May eleven, twenty twenty-one, nakunan sa cellphone video ang pagkawala ng dalawa pang sabongero na sina Glenn Arsen Germar at Kyle Bohol. August thirty, twenty twenty-one, isang tahimik na umaga sa bahay ng pamilyang Lasco. Ang pamilya ay nagulat nang pasukin sila ng isang grupo ng kalalakihan na nagpakilala na taga-N B I. Ang mga ito ay may dala umanong warrant of arrest para sa forty-eight years old na si Ricardo Lasco. Paliwanag ng mga ito, nasangkot umano si Lasco sa isang large-scale estafa. Nang hingin ng pamilya para basahin ang warrant of arrest, hindi naman nila ito binigay. Bago umalis ang mga lalaki ay tinanong sila kung saang istasyon nila ito dadalhin para mapuntahan ng pamilya si Lasco. Ang isa sa mga kalalakihan ay pabulong at pabirong nagsabi na sa Taal nyo na lang ito puntahan. Dahil sa kanilang narinig ay nagduda ang pamilya na may hindi magandang gagawin ang mga ito. Ilang minuto ang lumipas, lumabas ang mga lalaki kasama si Lasco at dala-dala ng mga ito ang box na may laman ng mga pera, mamahaling relo at alahas. Magmula noon ay hindi na nakita ng pamilya ang chicken breeder at master agent sa online sabong na si Lasco. Nang imbestigahan sa Senado ay positibong itinuro ng pamilya ang dalawang pulis na kasama nang pasukin ang kanilang bahay at nagbitbit kay Lasco. Subalit ang mga nasabing pulis ay todo tanggi na may kinalaman sa naturang kaso at nakaduty umano ang mga ito nang mangyari ang pagkidnap kay Lasco. Ang magkasintahan na si Nomer Depano at ang apat na buwang buntis na si Jonalyn Messina Lubugin na taga Cavinti, Laguna ay huling nakita noong January six matapos magpunta ang dalawa sa sabungan. Noong January seven naman ay napabalitang nawawala ang tatlo na sina Edgar Malaka, Alexander Quijano at Atong Sakdalan pagkatapos din pumunta sa sabungan sa Lipa, Batangas. January thirteen, twenty twenty-two, apat na cockfighter din ang napabalitang nawawala sa Manila Arena. Sa kaparehong araw, ang anim na magkakapitbahay na sina Royal Gomez, John Cloud Inonog, Mark Joseph Velasco, Rondel Cristorum at magkapatid na si Marlon Bakay at James Bakay ay hindi na nakauwi sa kanilang mga pamilya matapos magpunta sa Manila Arena. Alas otso ng gabi ay nakunan sa C C T V ang pag-alis ng convoy ng mga sasakyan kasama ang isang puting Toyota Tamaraw F X na sinasakyan ng anim.
Mula noon ay hindi na nakitang muli ang mga magkakapitbahay. Kinabukasan, isang hindi kilalang tao ang nakunan sa C C T V na nag-withdraw ng twenty-nine thousand pesos gamit ang A T M card ng isa sa mga nawawala. Dahil sa sunod-sunod ng pagkawala at tumataas na bilang ng mga nawawalang sabongero, kung kaya't noong February twenty-eight, twenty twenty-two, ipinasa ni Senator Bato de la Rosa na ipatigil ang operasyon ng online sabong. Ngunit ano nga ba ang dahilan kung bakit naglaho ang mga sabongero? Ang mga nawawalang sabongero ay sangkot umano sa game fixing o chope, na kung saan sadyang ipapatalo ng sabongero ang kanyang manok para manalo ang kalaban na kanyang tinatayaan. Ilan sa mga diskarte ay papaliguan o pupurgahin ang manok bago ito ilaban. Ang resulta ay magiging antukin ito at magiging mahina sa oras ng laban. Ang isa pa ay lalagyan ng mapurol o di kaya ililis ang tari ng manok para hindi matamaan ang kalaban. Dahil sa usad pagong natakbo ng kaso hanggang sa inabot na ng apat na taon ang lumipas, kung kaya't unti-unting nawala ng pag-asa ang pamilya ng mga biktima na makamit ang hustisya. At ang nakakadismaya pa rito ay napabalitang may ilan sa mga pamilya ng biktima ay tinanggap umano ang perang bayad kapalit sa pag-urong ng demanda. Buwan ng June ay nagkaroon ng pag-asa ang mga kaanak ng mga nawawalang sabongero nang ang isa sa mga sospek at napakilala na si Jolie Dondon Patidongan, ang head security ng Manila Arena at manager ng A A Cobra Farm sa Santa Cruz, Laguna ay nagpa-interview sa isang sikat na T V station. Si Julie Patidongan ay isa sa mga anim na sospek na inaresto ng mga kapulisan noong September fifteen, twenty twenty-three sa isang compound ng subdivision sa Parañaque. Siya ay dawit na may kinalaman sa mga nawawalang sabongero at ngayon ay bumaliktad para maging isang witness. Sa interview ay kinuwento niya kung ano ang ginagawa sa mga missing sabongero. Sinasakay umano ang mga ito sa van at itinatali ang mga kamay gamit ang cable tie. Sa loob ng van ay sasakalin ang biktima gamit ang tie wire. Iikot-ikutin ang wire gamit ang kahoy hanggang sa mawala ng buhay ang biktima. Dagdag pa ni Dondon ay hindi lamang thirty-four kundi mahigit isang daan ang mga pinatay, kasama din umano ang mga nawawala na sangkot sa weteng at droga. Lakas loob na tinuro nito na ang utak ng lahat ng pagkawala ng mga sabongero ay ang kanyang amo at matalik na kaibigan na si Atong Ang. Idinawit din nito ang sikat na aktres na si Gretchen Barretto at ilang may matataas na katungkulan na kapulisan at mga abogado na may kinalaman sa mga nawawala. Dagdag pa ni Dondon ay inalok umano siya ng half billion pesos ni Ang para bawiin ang kanyang mga sinumpaang salaysay. Utos ni Ang ang pera makukuha ay gamitin na lamang nito para umalis at magtago sa ibang bansa kasama ang kanyang pamilya. Subalit hindi ito pumayag dahil sa bukod sa binabagabag ito ng kanyang konsensya ay nakatanggap din umano ito ng death threat. Isang malapit na kaibigan ni Dondon ang nagsabi sa kanya na may patong na umano ang kanyang ulo na twenty million pesos para patayin siya kasama ang kanyang mag-ina. Dahil sa mga impormasyong kanyang natanggap kung kaya't ito ang nagtulak sa kanya na isiwalat ang lahat ng kanyang mga nalalaman. Para maitago at pagtakpan ang krimen, ang mga bangkay umano ay inilalagay sa sako at lalagyan ng bato para hindi lumutang at tinatapon sa Taal Lake. Dagdag pa ni Dondon ay may hawak umano siya na ebidensya na makapagpapatunay sa kanyang mga salaysay. Dahil sa mga isiniwalat na impormasyon, kung kaya't noong July ten ay nag-umpisang magsanib puwersa ang Philippine Coast Guard, D O J at P N P ng operasyon sa paghanap ng mga labi ng mga missing sabongero sa Taal Lake. Dagdag pa rito ay mayroon pang ibang mga impormante na palihim na nagbibigay ng impormasyon sa mga otoridad sa eksaktong lokasyon ng lawa kung saan sila maghahanap. Sumunod na mga araw ay may na-recover ang mga otoridad ng mga sako na may mga laman ng mga buto. Nadagdagan pa ang bilang nito sa paglipas ng mga araw. Habang busy naman sa pagdive sa naturang lawa ay hinukay naman ng mga otoridad ang tatlong labi ng mga tao na inilibing ng sepulturero tatlong taon na ang nakalipas sa public cemetery ng Laurel, Batangas. Ito ang mga bangkay na walang pagkakakilanlan na natagpuan sa iba't ibang lugar ng Batangas. Maaring konektado din ito sa mga nawawalang sabongero dahil hindi lamang umano sa lawa ang naging disposal ng mga bangkay. At upang kumpirmahin kung buto nga ito ng mga tao ang na-recover sa lawa ay kinakailangan ipasailalim ito sa D N A testing. Kapag nakumpirma na ito nga ay buto ng mga tao ay ikukumpara ang resulta ng D N A sa mga nakolektang D N A mula sa pamilya ng nawawalang sabongero. Sa patuloy na pagdaan ng mga araw, mayroong mga bagong impormasyon at nahahayag na mga revelasyon. Sa kasalukuyan ay ongoing pa rin ang investigasyon, may mga bagong witness ang lumulutang at may mga bagong akusado ang nakakasuhan.